So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, 1 minutes, batch 3 pa rin tayo guys. Gaya na nasabi ko sa inyo, 1 minutes, no? Ubusin natin yung mga uploaded na 1 minutes sa ngayon kasi alam ko 5 pa lang ata, diba? So marami pa tayong aantayin, pero if matapos natin yung 5 na yon, balik siguro tayo sa ano, sa Motus, or baka review na rin natin yung mga recently uploaded sa PSP, lalo na yung J-Black, Don Pao, Krega, K-Ram, di ba? Gusto ko na rin mapanood yun eh. Pero tignan natin sa mga susunod na ano na araw or susunod na gabi kapag magre-review tayo. So, ayun. Depende pa. Wala pa ako masyadong plano ngayon. Pero sabi ko nga sa inyo, September, October, mga gusto kong mapanood yan. Pagpasok ng November, pukpukin natin yung mga request nyo. Tangina, madami-dami yun. Pero, okay, para ano, para makabawi naman ako sa inyo. November, December siguro, pasok natin dito yung ano, yung mga request, yung 2 months, remaining 2 months ngayong taon, request videos. And then, first month ng ano, ito na yung pinakaplano. First month ng 2025, January, no? 1 up, 5, tapos 2013 Isa Buhay. Para matapos na rin natin yung 2013 na Isa Buhay. So, yun. Then, February onwards, February 2025 onwards, wala pa ulit. Pero for sure, request videos yon. Okay? So, ayun. Excited ako kahit papaano kasi mas lumalawak yung ano, mas lumalawak yung nagiging approach natin, mas lumalawak yung community natin. Although, hindi pa ganun karami yung subscribers natin, pero yun. Ano yan eh, tawag dito. Alam ko, susunod na lang yan. Basta, sipagan lang natin. Okay? So, ngayon, itong battle na re-review natin ngayon is Fernie versus Pamoso. So, alam naman natin na si Pamoso is natalo siya against Jawz nung batch 2. Kasi nag-choke siya noon. Pero sayang, maganda sana yung pinakita ni Pamoso that time. And, ayun na. Congrats pa rin kay Pamoso dahil nasa semis na sila ng 2x2 squared. Kalaban nila ang ano, Team CA na tumalo sa Vicente Jawz. Tayo na, classic na battle. Fernie, sino ba nakalaban ni Fernie sa batch 2? Si, di ko na maalala kung sino yung ano, si Freak? Si Freak ba? Di ko na matandaan eh, pero si Freak ata. Diba? Pero, yun. Nonetheless, Fernie versus Pamoso. Umpisa na natin to. So, gaya ng dating gawi, no? Both round 1 muna ipapakinggan natin since 1 minute lang naman to. Both round 1 din, saka tayo pumili kung sino yung lumamang sa round na yun. Okay? Let's go!
Natin, unang banat, Pamoso.
Game? Yeah! Ako ay susugal ulit. Lalo't kalaban ko si Lodi. 3 rounds kong uululin tong kaluk-alike ni Doggy. Huwag na kayo pumusta kay Panay Multi.
Gago.
Kasi no match na kaagad. Ganyan pa naman itsura ni Doggy. Pag-olat sa bakarat. Sabi niya sa bahay katay, para ka nang ang binote pare ko nag-iisa. Tang ina, puputok na to, bote ng pigsa.
<laughs>
Bote ng pigsa? Di ba dapat yung pigsa, binote mo? Bote ng pigsa ang puta, ano yung may deposito? Bibilib na sana ako sa'yo, kasi multihan tumugma. Kaso nung napanood ko, mata ko yung muntikang lumuwa. Nakakatawa naman to sa likha. Tatanga-tanga, gustong pumutok gamit pigsa. Nana talaga!
Okay.
Maling remedyo, biniberso, nag-addict ba tong gago? Huwag kayo maniniwala sa pre-med nito, magkakasakit kayo lalo. Pero yung grupo niya, gumbursa. Tapos itatapat ni boss. Grabe naman. Unang nilaban niya sa akin dito, Diyos. Ngayon, pari na lang. Alam ko aking kasalanan. Doon sa nangyaring kaganapan, pero mas nagutom lang tong hayop ngayon may pagkaing nadaanan, paring martir, laban sa oso. Napanganib dala sa laban, pues makikita nyo pagka-wild ko ngayon sa pari natatapakan, didemonyohin ko to.
Okay. Sa pare tatapa.
Di basta tukso, mga ataking balak gawin.
Okay.
Ito ay parang The Pope's Exorcist kasi may padring sasamain, gustong taas ang lugaran. Pero mukhang maaantala kasi nandito sa proseso at sa murahan. Nagbabanta pa paring martir, pinag-tryouts, bulaan yan halata na. Paano naging banal yung alagad kung dumaan sa pagkakasala? Ito ay parang kumpisal kay Father. Total mas malapit to sa God. Oo, nakalimot ako sa Diyos dati, kaya sa'yo ko nasabi to lahat.
Ooh!
Unang banat, pakinggan natin!
Shit!
Hindi, sige, magko-comment muna ako kasi baka makalimutan ko tong i-comment ko eh. So, tayo nagulat ako. Di ko alam ko. Ito, sige. Eh, try natin. Ito try kong iparamdam sa inyo yung naramdaman ko dun sa round 1 ni Pamoso. Okay? So, round 1 ni Pamoso, may comedy, no? Yung about dun sa basta may comedy siya doon, yung hindi ko na matandaan kung ano, pero maganda yung concept nung ano, nung binitawan niya mga verses dito, especially yung una ko nakalaban Jawz, tas pari na lang, tapos sa pari magiging wild ko, maganda yon. Pero habang nag-spit si Pamoso, tinitignan ko yung oras eh. So kung napanood niyo yung laban, ay kung napanood niyo yung review ko sa Earth J tsaka Hemphill, ba kung napanood niyo yun, overtime, sobrang overtime ni ano doon ni Hemphill, di ba? So hindi ako sa ganitong klaseng tournament na 1 minute, so ako para sa akin sobrang kailangan mong maging disiplinado sa oras nun. Okay? So habang nag-i-spit si Pamoso, nakikita ko yung ano, yung oras niya sa baba. Nagiging pula na. Umaabot na ng 1 minute 30, 1:40, di ba? So sabi ko, magka-cut na lang ako. Pero yung ender, no? I don't know if yung buong round 1 ba ni Pamoso is a setup para dun sa ender na yon, 'di ba? Kasi nakita nyo naman kung gaano kalakas yung ender niya, no? Nakalimot ako sa Jawz dati or noon, kaya sa'yo ko to nasabi lahat. So alam mo yon, yung sa'yo ko to nasabi lahat. So kumbaga, ang dating kasi sa akin is ano eh, ang dating sa akin is kaya siya nagpa-overtime, kaya niya sabi natin sinadya niya mag-overtime kasi yun yung pinaka punchline, no, ng buong round 1, no? Kung titignan mo sa bigger picture yung ano, yung round 1 ni Pamoso, sobrang creative kasi sinugal niya eh, no? Sinugal niya yung buong round 1. Ano ko lang naman to sa point of view ko lang, sa perspective ko lang, no? Sinugal ni Pamoso yung buong round 1 at ano yun? Bakit ko nasabing sugal? Sugal yun kasi hindi mo naman or di niya naman alam na kung magpe-pay off yung ganun eh. So para sa akin, sinugal ni Pamoso yung buong round 1 para dun sa ano, para yung mga setup na yun is mas maging impactful dun sa punchline sa bandang dulo, which is yun yung ender, no? Parang ang ganda nun kasi kaya ako nakalimot ako sa Jawz noon, kaya ko to sinabi lahat. 'Di ba? Kaya sa'yo ko to sinabi lahat. Puta, ang lupit nun, men. Sobrang tindi nun. Kaya mahaba yung round, yes, pero Hindi ko alam kung sadya yun o hindi, pero sabi ko nga, sa perspective ko, I think that's sadya talaga eh, no? Sobrang sinadya niya yun, yung setup na yun. Kaya sobrang epektibo nun sa akin. So let's see si Pamoso kung paano niya, I mean Fernie kung paano niya ibabalik yung ganong kalakas na round ni Pamoso.
Sa'yo ko nasabi to lahat. Masan sa pagkakasala. Ito ay parang kumpisal kay Father. Total mas malapit to sa God. Oo, nakalimot ako sa Diyos dati, kaya sa'yo ko nasabi to lahat.
Galing!
Unang banat, pakinggan natin!
Yun na pala yun. Kala ko di ka pa tapos. Sa sobrang kakamadali mo magpunta, nakalimutan mo magsapatos. Kasi sabi nito kay Juan Tamad, tutularan ko si Fernie para sa next round makasampa. Aapakan ko rin yung pagkatao mo. Ganun ako sumunod sa yapak niya. Jeez! Nasabi mo yun? Nagpa-humble ka pa. Paano mo ko aangasan ngayong gabi, Pams? Fanboy kita.
<clears throat>
Kaya ngayong gabi,
So sa mga hindi nakakaalam ng laban nila ni One Lazy daw, One Lazy yun eh. Sa sunugan yun, sa sunugan. So pwede nyong balikan. Tama ba ako? Baka mali ako eh, no? Pero sa pagkakaalam ko sunugan yun eh. Kasi tama ba ako? Fuck, baka mali ako eh. So sa pagkakaalam ko sa sunugan yun. Pero kung mali ako, correct nyo na lang ako sa comment section.
natupad na pangarap mo, itatanggi. Hanggang doon sa laban yun ni Unico, ilang beses niyong binanggit pangalan ko. Pareho kayong naglalandi.
<clears throat>
Call out kayo ng call out, mga galawang paandar. Dalawang magkaibigan nag-aagawan ng linya. Ano yan, tagopwar?
Okay.
Tapos iiyak-iyak ka lang na ninakawan ka ng kaibigan mo. Pero payag ka nun. Di ko naman sinasabing naduwag ka. Pero parang ganon. Ikaw naman kasi, uto-uto ka masyado kahit niloloko ka. O tiga mo, Pams. Bobo ka. Di ko na kailangan na tumodo pa kung ano-ano pa yung i-mention. Pero babakat yung pagkatao mo sa pader na parang kandidato pag-election. Eh di break na pala kayo ni Buddy. Wala ka ng boyfriend. Nung nag-agawan kayo ng linya, nagsolian kayo ng ballpen. Yung mahaba niyong pagsasama, tila ba naging shorten, tuloy wala ka ng kasama. Kapag February 14. 14, 10-4, baka ito yung walang atensyong nakuha. Kasi pagkatapos mong mapahiya, may nag-formation na luha. At doon sa pangyayaring yon, sa inyo yun, alam nyo, nasa tunay na buhay ang panaloy ako. Kasi nang dahil sa akin, nagtalo kayo.
Okay. So, round 1, malinaw. Bibigay ko kay Pamoso yon. So, overtime din si Fernie dito. So, I think yung category na overtime pwede nating hindi natin siya pwedeng i-disregard. Kumbaga, yung category na overtime is <clears throat> pwede natin i-cancel out na lang yon as kasi parehas naman sila eh, no? <clears throat> Kumbaga, yung overtime mismo, pwede natin hindi na, kumbaga, kung yung, paano ko ba explain to, puta? Nahirapan ako explain na. Kumbaga, hindi natin ile-less yung mga ano, sa akin, since parehas naman sila nag-overtime, it's either magka-cut tayo sa loob ng isang minuto or i-as is natin yung round nila na gano'n na wala tayong puputulin. So ako, since parehas sila nag-overtime sa round 1, wala, hindi ko na puputulan yon. So yung buong round 1 ni Pamoso tsaka yung buong round 1 ni Fernie, yun yung i-judge natin. And siguro ano, kung halimbawa lang ano, kung halimbawa sumunod or si Fernie is nasa nag-speech siya ng sa loob ng isang minuto. Siguro meron akong will para mag-cut din kay Pamoso. Pero anong nangyari kasi parehas sila nag-overtime. Parehas pulado yung ano, yung time limit na sa baba. So I think as is na natin yung round 1. And yun, nakakitang-kita nyo naman na sobrang mas naging epektibo si Pamoso sa round 1 kaysa kay Fernie. Si Fernie medyo umikot yung angulo niya about dun kay Unico or laban ni Pamoso kay Unico or yung ibang mga laban pa ni Pamoso sa sunugan, kung sunugan man yon. Diba? Doon lang umikot eh, 'di ba? Tapos kay Pamoso naman, mas effective jokes, palag, tawag dito, yung ender, tangin ng ender yan, napakalupit nun. Wala akong masabi doon. So, yun, na-explain ko naman na yung buong round 1 ni Pamoso kanina. And kay Fernie naman, medyo nakulangan lang ako sa ano, sa effective punchlines for Pamoso kasi parang na-stuck siya sa isang angulo dito. So, ayun, 10-7 in favor of Pamoso. Malayo yun para sa akin. Mas ano eh, direkta. Mas sunod-sunod yung atake ni Pamoso dito compare kay Fernie. So, 10-7, Pamoso.
Akin, nagtalo kayo.
Pangalawang banat, pakinggan natin.
Hanep ang lait sa duelo. Kala mo talaga walang depekto. Pag tiningnan naman ng walang sombrero, yung kilay niya isang diretso. Pero kahit gayahin niya si Loons para magtunog maingay, di nalalakas yan magtanghal. Di lang matatabas yang makapal. Ngayong magsusunog ako ng kilay, ako yung lalabas na aral kasi yung ginagaya niya, Bisayang Pasigueño.
Okay.
Champion, merong angas. Siya, si Fernie. Siya si Marlon, pero Samar. Tamod ni Looney pero di solid mga tugmaan at punch. Eh parang Marco lang na walang lason, ganyan dura pag ginadge. Kaya kahit gustuhin mang maging tao lang, to'y wala pa rin chance kasi ikaw yung tamod ni Looney. Sa bunganga ni Lax.
Gago.
Sa bunganga ni Lax. Pero ni criminology pala si Dudong na umaastang marunong. HRM daw ang pinagandang tawag sa kurso ng katulong. Nakakagigil ka naman, boss. Di ka na namili ng words. Para kang si 30, manalo lang sa battle, may lalaitin pang course. Huwag ka mang downgrade, pre. Tanginan to, wala sa ayos. Inutil talaga. Tropa ko nga, criminology graduate eh. Awa ng Diyos, security guard na. Kaya kahit Bachelor of Science ka man buwisit, ikay mababaon sa battle.
Gago.
Kahit mag-flex ka man ng BS, di ka makakaporma sa akin. Aking 90 may right angle, maangas at matindi.
Okay.
Nagmarcha ka man pero sa bara, mapapaatras ka pa rin, G. Dito kita sisilaban kahit walang gas at panindi. Sunugan din ako galing, kaya madaling i-handle kahit mataas pa na degree.
Okay.
Di lang aapuyan sa fryer, ngayon sa aming pagtutuos, iba na ang init kong bitbit, pati ang cream mapupulbos.
Pangalawang banat, pakinggan
Galing. So, powerful pa rin si ano dito, si Pamoso. No. Sige. Pakinggan muna natin si Fernie dito.
natin.
Angas mag-rap, no? Pero yung sinabi niya ay nonsense. Tipong kaya raw maglabas ng laman loob parang Mark Anthony Fernandez. So wala rin dating yung delivery <laughs> kasi nagkamali rin siya ng address. Ngayon mai-stack up ka na naman dito sa Faceless Void na naka-madness. Illegal lager! Kasi ang magputol-putol ang hilig niyan. Masyado kasing nagpapaka-fanboy. Ayun, madalas tuloy na i-stun. Kasi doon sa laban mo kay Diyos, <laughs> kumbaga sa wildlife, ikaw hyena, impostor ka. Ay mali! Kadena ka lang pala ng aso kasi choker ka. Rapper ka ba talaga? 16 lines na lang yung 1 minute, nalimutan mo pa? Natataranta kasi pag napalakpakan, dun pa lamang lugi. <laughs> Paano ka naging pamoso niyan? Di ka pala sanay sa papuri.
Tagal-tagal mo nang bumabattle sa rap, nagcho-choke pa rin, sobrang wak. Kwadrado kasi utak, kaya palaging nami-mental block. May pauso pa tong pagtos ng coin, kukunin yung barya, grabe ka. Di pa nagsisimula yung battle, sinesecure na yung pamasahe niya. Ganyang galawan nilalaban para lamang mag-trendy. <laughs> Kaso wala ring sense yung mga round kaya hindi siya makaabot sa penny. <laughs> Alam mo anong katugma ng truth at hustle? <laughs> Kamukha mo si Groot ng Marvel. <laughs> Kaya kahit pan-derby ka patungaw, di mo masushoot yung puzzle <laughs> dahil bihag lang tong higanting naligaw na parang Gulliver's Travel. Ha? Kaya kahit magpahangin ka pa, fanboy, alam mong you're something not. <laughs> Dahil madali lang itumba tong mahaba na parang boom sa parking lot.
Huling banat, pakinggan natin.
Okay, so ganun pa rin, no? Hindi ko na masyadong papahabain yung explanation ko dito sa round 2. Bibigay ko pa rin kay Pamoso yung round 2 sa score na 10-7 pa rin. Kung ano yung pinakita ni Pamoso sa round 1, ayun din. Siguro nagkulang lang sa mas malakas na ender, no? Kumpara dun sa round 1 na ang lakas talaga ng ender niya, no? Para sa akin, naging yung round 1 niya is a setup para dun sa ano eh, sa ano na yun, sa ender na yun. Para sa akin lang naman kung paano ko napakinggan yung round na yun. Then round 2, siguro ayun lang yung pinakakulang ni Pamoso sa round 2 niya, yung malakas na ender. Pero the rest, palag pa rin. Mga jokes, yung mga haymakers, mga punchlines, direkta yun kay Fernie lahat. Kay Fernie naman, ganun din, no? Kung ano yung pinakita niyang performance sa round 1, ayun at ayun lang din yung nakita natin sa round 2 niya. Kaya 10-7 plus may konting ano pa ata siya dito, choke, no? So yun, 10-7 pa rin Pamoso. So that's 20-14 round 3.
Veteranong battle MC? Bakit? May tira ka huba? Niyabangan si Freak na newbie pa lang sa battle kaya na-beat niya sa una. <clears throat> Binigyan ka lang ng libreng panalo. Parang instant ayuda. Yung debut mo nagmukhang bonus kasi may free ka nakuha. Veterano ang puta. Lakas ng loob para todo sabihin. Chat nga ng mga bayaw ayaw sagutin kasi bobo sa written. Naduduwag kang veterano, yan ang ayaw mong aminin. Ako di humindi sa pulo at motus, ikaw di maka-oo sa PM. Madaling mamain iyong baong schemes. Pioneer na wak yung skills. Astang veterano pero natatakot gawing bata sa minor leagues. Tatanggalan kita ng hangin ngayon, champion bitch. Total ka plastic ang rhymes mong weak. Sa halip i-body bag, mas trip kita, iwan sa kalye, naka-vacuum sealed. Tunghari ng Tondo, maaabuso. Wala nang chance ang makatayo to. Tignan nyo yung knee, luhod na. Ngayong kaharap niya, may crown sa ulo. Bali wala yung bet mong panlagari. Kasi tapos na yung better days. Huwag mo na ipamukha sa akin yung belt. Baka makita mo si Leatherface.
Oo, na-bring up ko yung belt para itali sa leeg, di lang masasampigayan duwag. Kung ayaw malus, hinigpitan ng sinturon, di makakahinga ng maluwag. Si Mr. Back to Back, di lampasan. Kasi easy lang madeds. Two-pit champ, hinakbangan nitong may biggest steps ahead. Di ba matagal mo na akong hinahunting sa mga liga? Pero di tayo pinagtatagpo. Ngayong namataan mo ko sa FlipTop, alam kong matagal mong pinangarap to. At kung sa tingin mo, magchichoke ako ulit gaya sa huling kinalaban ko, ulol sinadya kong di mawala para makita mo, hinahanap mo, kaya anigma tingnan mo. Sakto sa oras mga insulto. Di lang todas talagang dinurog. Ngayong absuelto na ako sa 1 minute, bigyan mo na akong 2 minuto.
Banat, pakinggan natin!
Tangina, ang galing. Ang galing, no? Pinakinggan ko na lang talaga yung ano, pinakinggan ko na lang talaga. Sinadya kong di na mag-react, di ko na i-post kasi yung momentum ni Pamoso is maganda na, no? Tuloy-tuloy na. Ayoko na maputol. Ayokong personally maputol, no, sa panonood ko kasi ang ganda na ng pagkaka-deliver niya, pagkaka-spit niya. Gusto ko maramdaman yung giggle eh, ni Pamoso at kitang-kita mo yun dito. Okay? So, yun. Round 3.
Alam mo bakit nakita ko raw yung hinahanap ko? Ang laki mo kasi. Alam mo kung bakit ikaw si Leatherface? Ang pangit mo pare. Third round, Fernie versus Osomap. Parang Black Panther versus Roborats. Di na to nakaiwas sa mga balang naka-auto shot dahil basa ko na yung mga linya mo naka-AutoCAD. Ito'y balagbagan na ng linya at walang maiiwan na babala. Dito sa pamantasang maiiwan ng pabaya. Kung itong timog ay pamantasan, may Boy Scout na mawawala kasi kahit na Sabado, bandera ko'y di bababa. Ito na ba yung bayani ng Norte Suprema? Parang lucid dreams lang yung sistema. Kas representing North, yan ang palagi niyang iskema. Eh kaya mo lang naman inaangat hood mo kasi binabaha ang Valenzuela.
Okay.
Tapos dinala mo pa sa pulo, sunugan, bahay katay, tapos may motos ka ngayon, ano ka, bago? <laughs> Isa kang kolorum na player. Kasi patalon-talon ka pa sa iba't ibang liga para lang makatikim ng champurado. Samantalang ako, basic lang sa bahay at hindi nagpapatol. May sarili kasing daanan at hindi naghahabol. Itong bata kasi ni Foreman, puro dadalang at kahol.
Ganda nun.
Pwes kung ikaw yung Eugene na may pala, ito sa akin palakol. Sige, tama na nga yan. Mga barang na poposes. Pumunta naman tayo sa dako ng FlipTop na for entertainment purposes. Panoorin nyo to.
Kita mo yon? Bilis niya mag-evolve, grabe pars. Kung dati alam lang na ito, mga multi ngayon, monkey bars. Kaya kung mandadamay ka man, <laughs> di na yan tatalab, alam ng misis ko yan. Tinuring ko siyang Claudine Barretto habang ako si Rico yan. Kaya kung mga asar ka iho, sagot ko ay kilo lang. Pero para kang na court order, pero yung Judge Martillo gang. Kaya salamat ka't pinatulan kita kahit kakapanganak lang ng anak at ilang araw lang nakabuelo. Pero buong loob na humarap parang Rizal nung narinig niya na yung fuego. Ikaw alam mo sa sarili mong hindi kita pareho kasi ako ngayon lang umubra kaya biglaan nagkadwelo, pero ikaw, desperado ka na manalo kasi alam ng mga tao na huling tsansa mo na rito. Kaya nung sinabi kong Rico yan, alam nyo na siguro yung ending ng palabas. Meron na naman pusong masasaktan kasi may pamosong magwawakas. Ha? Kaya kung magpapasikat ka lang, buddy. <laughs> Kaya hindi yan tatalab kung magpapasikat ka lang, iho. Tandaan mo, ako si Fernie Penduko. At ako ang bida rito.
Live lang na mag-ingay para sa laban na yun! 1 minute Luzon, 3.
Okay. Yun, klaro, no? Klaro yun para sa akin na medyo ano na, medyo pababa na yung performance ni Fernie dito. So, yun lang. No, siguro yung round 3 ni Fernie yung pinaka worst na round para sa battle na to. Consistent naman si Pamoso, 1, 2, 3. Pero yun, even ito yung pinaka worst round ni Fernie, bigyan pa rin natin ng 7 to. So yun, that's 30-21, all 3 rounds, Pamoso. Yun lang, ganun lang kasimple, hindi ko na papahabain pa yung explanation ko. Kitang-kita naman, obviously, Pamoso lamang na lamang sa battle na to. Medyo nakulangan lang ako sa performance ni Fernie dito, pero maganda naman yon. May konting slip-ups lang, or may konting choke lang, 'di ba? Pero sa punto, siguro mas magiging pulido pa yan sa mga susunod, sa mga punchlines, sa mga setups, mas magiging pulido yan, mas magiging effective. Pero sa gabing to, Pamoso yon.
Pamoso versus Fernie, mag-ingay isang beses para sa kanilang pareho. At maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat na nakasama natin dito sa 1 Minute Luzon 3. Ang boto ng hurado, 3-0, mag-ingay para kay Pamoso. Pamoso, congrats, congrats.
Wait lang. Shoutout nga pala kay Ace Unholy, kay Marwin, kay Grim, kay Jonathan Alborate, kay Aliyah, tsaka kay Elijah sa mga anak ko. Sa asawa ko si Angelica, si Ate Bel, buong TBS, Balobaran Hood, kay OG Hayes, Baluarte, Plasma Music, CPMM, kay Jao, kay Good Kid, kay Parang Check, kay Ronel, kay Oxmag, kay Kenneth, sa Riles G Vape Shop, sa Flair, sa Crown Manila, syempre kay Sir Nico Manning, maraming maraming salamat. Kay Yan Yan, kay Jan Jan, at saka sa Motos at sa Pulo, maraming salamat po.
Yo, malakas talaga si Pamoso, Lodi yan. Retro pa rin yan. Siyempre, shoutout muna, SOB, Shanggang, Most Dope, Takeover, Hasla Hood, Silangan, Zone 1, Sir Bregoli, Ananayo, Boss Jerry, JI, mga 59, Detalyados Merch and Detalyados Printing. Kung naghahanap kayo ng malupit na plain tees para sa mga clothing nyo, message na lang. What's up? Salamat.
Okay, so that's it. Wala na akong masyadong wala na rin naman akong idadagdag sa ano sa wala na akong idadagdag sa ano sa mga comments ko dun sa battle na to. Yun. In terms of effectivity, Pamoso yon. In terms of delivery, Pamoso. Overall eh, no? Overall, lamang na lamang si Pamoso dito. Gaya nga nasabi ko sa inyo, hindi mahina yung writtens ni Fernie. Nagkataon lang na may mga dragging moments siya, pababa yung enerhiya niya, hindi naging effective yung mga napili niyang angle or references, ganun eh. So, yun. Pamoso. So, yun. Kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.